Pinagkaguluhan ng mga tao ang pag-rescue sa isang babae na nahulog sa Iloilo River sa Muelle Loney area, city proper. Gamit ang lubid na tinali sa isang forklift, iniahon ang babae at pinasakay sa lifeboat. Karamihan sa mga tumulong sa rescue ay crew ng isang barko na nakastandby sa Muelle Loney area. Nahirapan ang mga rescuer dahil malalim ang bahagi ng ilog kung saan nahulog ang babae. Dagdag hirap pa umano nang matauhan na ang babae. Nagpumiglas ito at tila balisa nang ilipat sa barko. Mula sa barko agad siyang diniretso sa nakaabang na ambulansya ng Iloilo City Emergency Responders. Doon tiniyak na maayos na ang kalagayan ng babae. Palaisipan naman sa mga rescuer ang nangyari sa babae. Hindi nila matukoy kung tumalon o disgrasyang nahulog ito sa ilog. Ayon sa isang saksi, bago pa man nalaglag sa ilog, nakita ang babae na umiinom ng alak malapit sa lugar kung saan ito nahulog.
Gainom-inom na sa sagwa. Tapos nagpurpungko sa deyo. Tinagbabata-bata nga tanay balong sa mo. Ligligid sa ritso. Ito nakita ang bigit ng barko to. Kung kulbaan man ko, hindi ko labas mo to nagsinggit sa isa to kag nagdagan sa bulig.
Hindi na pinangalanan ang nasabing babae na pinaniniwalaang nasa edad 35 hanggang 40 at mula sa Janiuay, Iloilo.